Yes, what's up, mga ka-updates? Tagumpay pa rin ang pagdepensa sa WBA Bantamweight belt ni Takuma Inoue laban kay Jerwin Ancajas. Mukhang bigo pa rin ang ating mga Pinoy boxers na iuwi ang mga panalo laban sa mga Hapon na boxers. So si Jerwin Ancajas ay natalo sa round 9 via body shot knockout. So ating balikan ang highlights ng laban nila Takuma Inoue at Jerwin Ancajas kung saan nakalamang o nadihado ang dalawang boxers. So yan po ang highlights ng laban nila Takuma Inoue at Jerwin Ancajas. So hanggang dito lang po, mga ka-updates. Sana huwag mong kalimutang i-like, comment, and subscribe. Maraming salamat po.